Hindi nabubulok yung hanap buhay po, ano, kaya lang sisipagan mag-iikot nga lang. Meron kasi kami pong ano, dito kami galing sa Peñaranda, yung na-stroke siya, mag-asawa sila pero namumulot ng kalakal. Eh, may nakapanood po, na-videohan ko sila. Eh, paano po baka ko yung ang hiling lang po na puhunan sa pangangalakal kasi namumulot lang sila, wala silang pambili. Ang hiling po nila lang eh 1,000 pesos Ayan, ikot-ikot. Ayan mga mami, eto naman, makikot lang na may daan namin dadaanan. Ayan. Anong ikot-ikot. Eto, merong taga nanonood sa taga Macau eh. Ayan, ikot-ikot pa rin po kami mga mami, biyahe-biyahe. Parang may madaanan. Ayan yung bata. Ayan.
Malalim, ano?
Ay, malalim nga, oo. Ang ganda ng kalsada, makitid, ano?
Paparda, dito.
Siya. Oh, baka maan. Kaya bang ano yan namin? Ang hirap ng daan dito. Nay, pwede magtanong? Ay, tatay pala rin.
Eh, ano rin eh.
Sino?
Pangalan na ito, kalimutan ko pangalan na ito.
Ano?
Ah, ano to? Sa junk shop niyo po ito? Ah, malakas ang kita rito, no?
Mahina lang.
Ah, mahina lang po ba?
Mababa kalakal eh.
Ah, may mga nadadaanan po kami nangangalakal na na-interview, hinahanap po namin eh. Baka po isa kayo sa na, eh, pero hindi naman ano, Paul, sila ba yon? Eh, yung, buso, alika, yung batang babae. Ay, batang lalaki. Ah, alika, may bibigay kami sa'yo.
May bibigay na sa'yo.
Nag-aaral ba yan? Nag-aaral po.
Nag-aaral po, grade.
Ay, huwag ka mahiya. Naghahanap kami ng mga batang magaganda sa daan. Nag-aaral ka? Anong pangalan? Ang ganda, oh.
Apo tila ka po.
Anak niyo po ito, Nay?
Apo po.
Ah, apo. Ah, anong grade?
Two po.
Grade 2. Pumapasok ka naman.
Opo.
May payong ka? Ha, meron naman. May, ala kang tsinelas.
Meron po na iwan.
Paul, sukatan mo siya ng tsinelas. Gusto mo tsinelas? Payong gusto mo rin?
Wala na yata yung
Eric po bang
Eh, nakahubad po. Baka labas yung itlog niyan ni Kuya. Okay, no? De, charot lang po. Ano pang lugar po ito?
Sitio Wakaw.
Si Chuwakaw? Ay, may nanonood sa aking taga dito eh. Nasa ibang bansa. Taga Wakaw.
Ano po, please?
Taga Kuwait po siya eh. Tapos yung anak niya may kapansanan din.
Sa atin mo,
Dito, nagda-drive daw po ng heavy duty yung panghukay ng putik. Yung asawa niya security guard.
Ay, si Kuya Edwin mo. Si Ate Eileen.
Ayun, Eileen, si Ma'am Eileen.
Eileen Tadeo.
Oh, saan yung bahay dito nun?
Eh, dun po sa kanto, pag-iliko.
Sa kanto po yun. Sa kanto yan, gawin looban.
Ayun na.
Pinsan po nung mister ko yun.
Looban.
Ah, pinsan niyo po. Ayan yung security guard yung asawa.
Opo.
Ay, yung kapasanan na si John Paul.
Opo, yung kamay nga po
Yung kamay ninyo, yung naikwento po sa akin.
Bukod.
At sabi ko nga po, kahit may kapansanan, kung gagawa ng ano, di ba?
gumagawa po ng paraan.
Oh, mabait din daw po 'yon, sabi nung
Mabait nga. Mabait ka.
ayun, ay, sinusukatan na siya.
Pakita mo rin.
Oo. Masali ka.
Doon, pakita mo doon.
Eh, hindi na, ano lang po ito, naka-receive po kasi kami ng, ayun, naka-receive kami ng munting blessing, kaya isinishare lang namin. Ano ulit pangalan mo, ate?
Apat sila ka.
Ah, mag-aaral mabuti, ah. Para hindi ka rin mabasa sa ulan, bibigyan kitang payong. Okay lang? O, buksan mo. Ito si kuya, nakahubad baro, pero
Kulang po ang pag-iisip niya, kaya po hindi po siya nakakapag-aral sa dami po siguro ng, eto po.
sino po? Sino po? Ilang taon na siya, ang pogi?
Ano po siya, may meningitis po siya. Lagi po siyang sinusumpong ng meningitis.
Ano po ba ang epekto ng sakit na...
Eh, lagi po siyang hinihimatay.
Ay, hindi. Pero ano, no, eh, hindi na siya nag-aral.
Opo, kulang-kulang po ang ano niya.
Pero ang pogi, hindi naman po ano siya.
Magkapatid po silang dalawa eh.
Ah, tapos yung po siya, yung tatay.
Hindi po, pamangkin, anak ko po yun. Ando po yung tatay niya sa loob.
Ah. Ayan, Ma'am Eileen, nandito ako sa sitio ninyo. Yung nanonood po sa akin. Sitio Wakaw, ano? Oh, ayan. Ayan, bigyan natin tsinelas. Pero sarili niyo po itong junk shop.
Opo.
Ayan,
Nakikiano lang po kami, nakikipuhunan.
kaya lang mas maganda po kung may bakuran, ano?
Shorter. Opo.
Ito daw.
Ayan, oh. Ah, bagay, kulay pink yung napili. Ano masasabi, ate?
Marami, marami,
Ano yung pangalan mo ulit?
Aga tila ka.
maraming salamat.
Agua, Kila?
Kap.
Kap?
Lakap, tilaka po.
Ate Lakap. Ayun. Mag-aaral mabuti, ha? Etong si kapatid mo, hindi nag-aaral. Paglaki mo, kalingain mo, ano? Naglalakad ka lang pag pumapasok. O, sakto, ayan, payong. Sumakto sa tsinelas.
Ayun. Tapos eto pa si Kuyang Taba. Hindi po nag-aaral dahil sinusumpong daw po, hinihimatay. Pero hindi, buti, kaya lang ang taba po niya, pag hinimatay,
Kasama po siya ng papa niyang nagbobote araw-araw.
nagbobote rin siya.
Opo.
Eh, pag nakita ko to sa kalsada, bibigyan ko tong pangmerienda.
<laughs> Kadarating lang din po niya.
Nagbobote ka ba? Yan, sipagan mo, ano? Pero mas maganda mag-aral sana eh.
Eh, ipinasok po nung una ng ina yan.
Oh.
Eh, hindi na po natagalan kasi masyado pong makulit. Lagi po siya nakakulong sa CR. Basa po siya ng basa. Eh,
Kaya hubad baro po, lagi siguro mainit din yung pakiramdam niya.
opo. Ano po siya? Kulang nga po ang pag-iisip niya.
Kaya nga, <clears throat> kapogi pa naman. Ganda ng kilay. Ang taba pa.
<laughs> Pinaawa na lang po ng Diyos yan.
Kaya naman po sa ganitong hanap buhay na kalakal, hindi na bubulok yung hanap buhay po, ano. Kaya lang, sisipagan mag-iikot nga lang.
Opo.
Meron kasi kami pong ano, dito kami galing sa Peñaranda, yung na-stroke siya, mag-asawa sila pero namumulot ng kalakal. Eh, may nakapanood po, na-videohan ko sila. Eh, paano po baka ko yung ang hiling lang po na puhunan sa pangangalakal kasi namumulot lang sila, wala silang pambili.
Opo.
Ang hiling po nila lang eh, 1,000 pesos, umiiyak na eh, ala naman po kaming dalang budget.
Opo.
Kaya babalikan namin, tsaka humiling po ng kolong-kolong na luma, 1.5 daw yun eh. Yung kolong-kolong na parang ganoon.
Pambakal bote po.
Opo. Eh, sabi ko po, sinabi ko sa aking channel na lilibutin ko at baka may makatulong, eh meron naman po sumagot. Kaya nga lang eh, hindi namin inabutan sa Peñaranda. Kaya, kasi ala ang puhunan lang po nila, mamulot. Kaya lang siya, kung na-stroke na yung tatay, yung lalaki, talagang ginagapang po niya yung kanyang mga anak. Ikaw, Pogi, magpakabait ka kahit hindi ka nag-aaral, ano? Huwag makulit. Kaya lang, gupit mo pa lang, astig-astig na eh. Ah, may kat-kat pa.
<laughs>
Ayan lang yung, ano lang, munting pagmamahal lang po. Meron kasi kaming konting blessing lang po na na-receive. Kaya po, ayan lang po yung aming, siguro pagka po lumaki yung aming channel, makakatulong po kami ng medyo maganda.
Maraming salamat po dito sa Binigay. Opo.
O kayo naman po, Nay, siguro marami naman pong kinikita. Siguro wala namang problema kung bigas-bigas lang po, wala namang problema siguro.
Depende po kasi po ang puhunan po namin sinusure time lang sa lakad po.
Ah, hulugan lang din po.
Ang tubo po namin 1,050 isang araw.
Bali, tubo lang po yun.
Tubo lang po yun.
Eh, Pero magkano naman po puhunan nyo pag namimili po kayo?
Pagka po talagang tsamba, yung 2,000 po, napupuhunan po sa isang araw.
Puno ang mapupuno na yan.
Kagaya po nung akin na yan, yun po, kita rin niya yung kolong-kolong. Eh, namuhunan po ako ng 1,500 isang araw lang, ito lang pong araw na to.
Marami po nabili yung 1.5.
Eh, marami naman po.
Sisipagan lang po talaga. Baka darating po ang panahon, isa kayo sa mayaman po dito.
Medyo tiyaga-tiyaga lang po sa dami rin po ng mga anak.
Palabutan mo na isang sakong bigas si nanay. At nang may nakasako rin po kaming bigas, kaya lang hindi galing po sa munting pagmamahal pa rin po. Nakasako pero po iba naman yung isang sako kasi eh. <laughs> Pero nakasako, di ba?
<laughs> Opo, marami pong salamat dito sa ibinigay niyong biyaya sa amin.
Ayan po si nanay. Kaya po, ayan, ayan.
What is happening?
Stephen. Ah, baby pa yun, ano? Alang kasya doon sa baby, ano?
<laughs> Wala po.
Ikaw po, Agi, mag-aral kang mabuti at napadaan lang kami dito, ano?
Magpasalamat ka ako. Huwag mo muna ako.
Ikaw, ate, mag-aral kang mabuti. Paglaki mo, alagaan mo tong si kuya mo dahil bawat hindi pala nakapag-aral. Kaya, ang kitid ng daan dito, no?
Opo.
At kami po yung nag-iikot-ikot sa abot ng aming makakaya.
Yeah.
Kaya, ayan, munting pagmamahal lang po ayan dahil may na-receive po kami.
Eh, kunin mo ako. Dili, dili.
Nay, ano po yung pangalan po pala ninyo?
Ako po, Elizabeth Bautista Tadeo po.
Elizabeth Bautista. Nag-iikot-ikot po kami ng ano. Yan, Ma'am Eileen, pag napanood mo po ito, taga dito ka pala, taga Kuwait yun si Ma'am Eileen. Nanonood po sa amin.
Tita po niya ako, si Tita Ate Beth niya po.
Ah, tita kayo ni Ma'am Eileen, yung nasa Kuwait. Ang galing naman.
Opo.
Ito, isesend, papanoorin niya po ito.
Opo. <laughs>
Hello kayo kay Pamangkin.
Eileen, ito yung ano vlog.
Merry Christmas daw po, Ma'am Eileen.
<laughs> Merry Christmas, Eileen.
Baka gusto mo magpamasko dito sa lugar na to. Oh. Tabi-tabi pala sila dito.
Opo.
Baka gusto mo, Ma'am Eileen, magpa-sponsor <laughs> ng pamasko. Paano po? Tutuloy na kami, Nay. At pagpasensyahan nyo na po yung aming munting blessing.
Ah, sige po, marami pong salamat. Opo.
At bibiyahe na po kami.
Opo, sige po.
Ayan.